Yan, meron na makina mga kaspraki. Solid na ni, solid. Na lang siguro yan. No, orderan pa natin yan ng propeller. At saka basta nasasakyan itong bangka na gawa niya, oh. Pala yung kinuha na niya ng design mga kasprakatak, itong ito mga kaspraki. Pagpandarin natin yan, mukhang yun na siya, kanang mutingog yun na siya diya. Ito yung pinakatimon niya. Yan. Ganyan lang yan siya mga kaspraki. Yo, what's up? What's up mga kasprakoy? Yung mga kaspraki, update ko lang itong bangka mga kasprakatak. Nalagyan na pala natin to ng engine, makina. Yan, meron na makina mga kaspraki. Solid na ni, solid. So ito yung rudder niya. Tapos pinaikot ko na to mga kaspraki. Hindi ko pa na ipakita sa inyo kasi nag-try pa tayo. Pero sana pinakita ko, no. Sayang lang hindi ko napakita mga kasprakatak. Pero ngayon, try natin to mamaya mga kaspraki. Medyo sobrang alog lang talaga dito. Maalog siya mga kaspraki. Tapos sobrang ingay. Kasi nga wala siyang bearing sa gitna nitong tubo. So may nakapag-suggest mga kaspraki. Nakapag-suggest si Raisan. Nahanapan ko daw ng kawayan na kasya dito sa may tubo. Sobrang liit ng tubo mga kaspraki. Oh. Maghanap daw ako ng kawayan. So sabi ni Raisan, meron daw mga kawayan dun. No, hindi ko naisip yun. Grabe yung talas ng isip ni Raisan. Naka ano siya agad siya. Kawayan daw yung ilagay natin dito na kung baga bushing mga kaspraki ba. Para hindi maalog yung kanyang propeller shaft. So ayan, ito yun na lang ang kulang mga kaspraki. Tapos maikabit na din natin yung timon dito, rudder. Ayan. So ito muna yung titestingin natin mga kasprakatak. Ito muna yung lalagyan natin ng makina. Saka na lang siguro yan. No, orderan pa natin yan ng propeller. At saka basta gawan pa natin ng paraan yan mga kasprakatak kung paano natin malagyan niya ng makina. Okay, so sa ngayon, ito na muna. Ito na muna mga kaspraki. And then mamaya pakita ko sa inyo yung gawa ni Raisan mga kasprakatak. Tapos na yon. Konting-konti na lang yung kulang. Baka mauna pa yung tumakbo nito mga kaspraki. Asa ko ulahin uno. Pero sige lang. Okay lang kasi sobrang busy naman natin kasi mga kaspraki. Makauwi tayo ano na, Tanghali na kasi nagbibili pa tayo ng ice, ng mga pangisda. Tas pag uwi natin, bagsak na tayo. <laughs> Wala na tayong lakas, no? Bagsak na bagsak. Kaya hindi na tayo makapagtrabaho dito. So ngayon mga kaspraki, dahil kagabi konti lang yung huli nila. At yun, gagawin natin yung ito, maghanap tayo ng kawayan doon. Alright, let's go. At syempre magdala tayo ng lagari mga kaspraki. Eh. Mamutol man tag kawayan. Pero kung gagmay, ato isibo aning tubo na to para magkasya yung kuan, magkasya yung ano mga kasprakatak. Magkasya yung kawayan dito. Kailangan magkasya yung kawayan dito at saka yung propeller shaft. So punta tayo sa likod ng bahay. Oops, wala may andar. Ay, ang yabi. Teka lang. Ang yabi, ang yabi. Sa yabi may. Tuga ka nimo kanay. Motor ba? Baka nandito. Yun. Yun yung yabi sa atong motor. Okay. So tara, let's go mga kasprakatak. Ah. Okay. Oops. Doon tayo kila Lula mag ano mga kaspraki. Maghanap ng kahoy. Titim to. Maghanap ng kawayan. May kawayan doon. Yung mga maliliit pa ba? Gwapo yun. Masibo ra to ani siguro. Alright. Grabe yung talas ng isip ng pinsan ko mga kaspraki. Sirado. Sirado bukas. Bukas lang pala. Bukas lang. Ito. Okay. <laughs> Hindi pala nakalak. Hindi nakalak.
Dito yung ano mga kaspraki. Kaina pa nito. Yun. Ah, inita oy. Sobrang init ngayon ah. Gawas na po ng isda niyo niya. Kahapon medyo maambon kasi kahapon mga kaspraki, kaya siguro nawala yung isda. Pero ngayon baka ano na, baka gwapo na kayo ning kuan na karon. Panahon na karon. Lalabas na siguro yung isda. Wow! Patapos na pala itong bangka ni Boss Nanoy mga kaspraki oh. Ito ha, may ginawa si Boss Nanoy na bangka mga kasprakatak. Ito legit talaga to mga kasprakatak. Nasasakyan itong bangka na gawa niya oh. Oh grabe. Ang bilis mga kaspraki. Ginahinayan na ganin niya niyo pero purma naman gyud. Ito na mga kasprakatak ha, yung gawa ni Boss Nanoy. Talagang ano to, uy, bago pa oh. Nagtatrabaho pala siya ngayon dito. Bago pang ano, may epoxy mga kaspraki. Ito pala yung kinuha na niya ng design mga kasprakatak, itong bangka na to. Kaya hindi pa niya yan tinago dahil dito siya kumuha ng forma or design para nito. So kung makikita natin mga kaspraki na halos magkaparehas lang yung design niya. Ayan. So titingnan pa natin yan mga kasprakatak hanggang kailan kaya ito matatapos. Grabe na yung bangka ni Boss Nanoy, ang dami na. Apat na siguro mga kaspraki, kasi dalawa doon no. Dalawa doon. Pero yung isa niyan mga kaspraki, yung nakataob doon, yung isa niyan nakaano yan, binenta na niya sa kanyang kasama niya sa laot, si yung segundo maestro niya ba. Mo lang to ikuan. Mo'y tag-iya ng isa. Tapos meron siyang tatlo na. Mangulam na ko ano niya kay kasi yung ako mga kaspraki gabok na. Di na to pwede panagat. Mangulam ra ko na niya pag mag-adventure tayo sa panahon sa ating habagat. Alright, so ngayon ang gagawin natin, ito, may dala-dala tayong tubo. Maghahanap tayo ng kawayan na magkakasya nitong ating tubo na dala-dala. Dito mga kaspraki, may kawayan dito. Ito yung kawayan na sinasabi ko. Ayan. Hanap tayo ng ganito kalaki yung masibuan ni mga kaspraki. Sibuan na ito na yung ina, di ba? Tulad nito mga kasprakatak ko. Ayan. Yung makapasok talaga sa butas na to. Kaniyo, pwede yun siguro ni. No? Pero kailangan natin yung bago siguro mga kasprakatak. Ayun, may dami dito. Maghanap muna ako ha. Hanap muna ako mga kaspraki.
Ito na itong gawira nawala. Saan pali ron? Yung bago. Ito. Siguro mga kasprakatak. Subukan natin to. Oh, wala may buho. Wala siyang butas mga kaspraki oh. Walang butas. Pero pwede siguro po natin ibuhuan. Ayun, kasyang kasya sana dito. Kaso wala siyang butas. Pero buhuan lang nato siguro mga kasprakatak. Maghanap tayo din tayo. Meron naman tayong ano doon. Barina. Ngita pa taglain. Asa to pinutlan. Sa to pinutlan, nawala na. Hindi siguro. Parang maganda to oh, mga kaspraki. Ito maganda to. Try natin to. Ito oh, maganda to. Doon tayo sa bahay. Okay, doon tayo sa bahay mga kasprakatak. So yun mga kaspraki, ito na yung ginawa natin na para siyang buyakan mga kaspraki. Dito ayan, naipasok ko na pala yung isa. So di na siya wagol. Dire. Yung dito na lang mga kaspraki. Dapat lagyan din natin dito ng isa pa. So ito na yung kawayan. <laughs> Pasensya na, nakalimutan ko mag-vlog. Okay, so eto manood na lang kayo mga kasprakatak sa mga gagawin ko ha.
Kailangan natin butasan mga kaspraki. Pagka ikasya natin tong shafting. Lo. Lubian. Luwag na ni kayo nung dugay ron. Ito sibo no. Yan, sibo na mga kaspraki. Then kailangan putulin natin dito mga kasprakatak. Para di siya maguba ba, maguba. Gabso na to. Yan, gabso na to mga kaspraki. Para di siya maguba. Ah, guba gitu bay. Bali bay. Eh, wala ra. Ano bali yata? Ah, lagi. Putol yun. Ito yung <laughs> nakuha mga kasprakatak. Pero ito yung kapiraso niyo. Tapot lang na to ni. Yung kapiraso niya dito. Hindi na ni magsilbi. Magsilbi mga kaspraki. Gawa tayo ng bago. Gawa tayo ng bago kay di yun magsilbi mga kaspraki na kuan na paksi.
Kailangan kung anong itong iputol mga kaspraki. Dapat yung mga ganito, oh. Para hindi siya ano talaga, hindi siya maguba. Teka lang ha, ato sa pawangwangan jojo. Pawangwangan muna. Yun. Pawangwangan sa nato mga kaspraki. Yun. Pwede na siguro ni. Tapos ito yung pagputol natin mga kasprakatak. Palitan natin ito. Ito yung pagputol na to kay para dili siya mabuak. Kani ito yung pamputol. Palagdugay mo human.
So yun mga kaspraki, ito na yung engine natin. Ayan mga kasprakatak. Hawiri daw. So ito mga kaspraki, nilagyan ko ng ano dito, kanang pugnanan ba, para sa engine natin, para di siya talaga gagalaw mga kasprakatak. Oh, matibay na yan mga kaspraki, oh. Sobrang tibay na. Ito yung engine niya. Tapos dito tayo nagka-problema sa may joint niya mga kaspraki, kasi yung joint niya, ayun oh, diri sa ang dawa. Ito kasi yung joint niya mga kaspraki ay hindi magkasya yung kanyang, kumbaga luag ba, luag lang yung shaft nitong engine natin, makina, kaya gibangilan ako. Gibangilan ako siya mga kaspraki, pero okay na siya. Ayan, dili na siya ano mga kasprakatak, oh. Siguro mo nang wagol-wagol siya gamay kay dili man gud sibo ang iyahang shaft diari sa may ano, sa shaft na itong engine dito sa iyang joint. Pero itong sa ano mga kaspraki, itong sa shafting talaga ay kasyang kasya. Ito yung buyakan mga kasprakatak ko. Ito yung buyakan nilagay natin ngayon. Kayan lang yan. Ayan, match na siya. Parang hindi na siya kayo. Siguro tutunog pa rin to. Kasi dito oh, may ingay tayong naririnig dito mga kaspraki sa joint niya. Siguro pagpaandarin natin to, sobrang lakas na laban nito mga kaspraki. Pagpaandarin natin yan, mukha yun na siya, kanang mutingog yun na siya diya. Kusog nagtingog. Tapos murag dunay ano siya gamay. Tingnan lang natin to mga kasprakatak. So abangan nyo na lang ha. Hindi ko pa siya paanohin ngayon, papaandarin ngayon dahil ano pa natin, pagahion pa nato ning kini niyang atong gipatapot, kini atong pugong sa atong makina diri kay pandikit lang yung ginamit natin yan mga kaspraki. Pagahion muna nato na. Ayan. So ito na, tapos magkabit pa tayo nito ng ano, meron pa tayo ikakabit dito na ano, yung rudder ito mga kasprakatak, itong timon. Ayan, ito siya. Dito natin siya ilagay sa ilalim. Dito.
Ito yung pinakatimon niya. Yan. Ganyan lang yan siya mga kaspraki. So meron na siyang timon. Oh, di ba? So dool kay siya mga kasprakatak. At ito, dili na siya musibog. Tapos nilagyan na rin natin ng buyakan dire. Meron siyang bushing dyan dito sa may pinakailalim. Ito na yung pinaka-propeller niya mga kasprakatak. Sana mag-work to. Medyo maingay siya oh. Hindi natin na-align ng masyado pero nagka ano lang siguro. Yung ano kasi mga kasprakatak, hindi pa dumating yung joint na in-order ko. Siguro kung darating man yun, palitan natin na yan ng joint para hindi na yan maalog. Kung papalitan, madali lang naman yan palitan. At least na-align na natin to mga kaspraki. So yung makina niya, meron na siyang pugong, no? Konting-konti na lang, ito na lang yung ikakabit natin. Yung servo. So dito maglagay pa tayo ng paglalagyan ng mga iba pang parts nitong makina. Yung battery mga kasprakatak, ilagay pa natin dito. Tapos yung ESC at saka ano, marami pa tayong gagawin nito mga kasprakatak, kaya abangan nyo talaga, abangan nyo yung pagtakbo nitong bangka, yung sarili niya talagang takbo. Okay? So yan, konti na lang mga kaspraki. Ito na lang talaga. Ayan o, tibay, matibay na talaga oh, yung engine. Hindi na siya gagalaw talaga mga kasprakatak. Talagang hindi na siya gagalaw. Pag inano natin, oh, buhatin natin, mabubuhat na pati yung bangka, pati yung lansa. So sobrang kapit na niyan. Okay, so yun, hindi ko muna to papaandarin para mas lalong titibay pa talaga. Kasi pag paandarin natin yan, tas dili pa kay kapit yung pang ano natin, pandikit, baka masira. Abangan nyo lang mga kasprakatak para ma-excite kayo. Okay? So, yun no, ito mga kaspraki. Pag gumana itong isa, mga kasprakatak, papatakbuhin din natin to. Siguro, yung engine lang yung gamitin. Total, matatanggal naman yan. Matatanggal naman yung engine na yan. Pwede natin ikabit dito. Tapos mag-order na lang tayo ng ibang propeller siya at saka yung tubo niya. Tsaka yung ano, yun na lang yung orderin natin para dito. Yung makina niya, matatanggal naman yan. No, hindi pa tayo makapag-provide ng makina para dito <laughs> kasi sobrang mahal yung nagastos din natin mga kaspraki. Halos mga 5K din yung makina lang, mga parts niya.
So pwede pa yun. Or di kaya mga kasprakatak, bilhan natin ito ng makina lang, kahit makina lang mismo. Yung mga remote niya or mga EEC, pwede natin i-transfer dito. Pwede din naman siya gamit-gamitin. I-ano lang, palit-palit na lang. At syempre pag makapag-ipon na tayo, pwede na natin tong pagsabayin, no? Para maglumba sila, mag-racing sila dun sa laot. Then abangan niyo na rin yung kay Ryzan mga kasprakatak. Malapit na din yung matapos. Abangan niyo yung kanyang bangka na ginawa. Then basta marami pa kayong maaabangan sa episode na to mga kaspraki. Alright? So yun lang muna sa ngayon dahil aalis pa kami ngayon, bibili pa kami ng ice para sa pangisda natin. Okay? So good luck sa ating lahat mga kasprakatak. Maraming salamat. See you na lang sa next video. Bye bye.